Sabi ko sa huli, meron pa kunti.
Eto na, malapit na mga kaga. Umiikot na isda. Ayun o, ayun o.
Eh, bra.
Ayan o. Yun! Ay! Grabe. Papupunit, papupunit!
Alaga naman eh, hindi na naman pa kukugi.
Yan mga kaga. Ah, ito ay pakain na naman muli, panibago. Kay Kuya Joy.
Are, buntuhan na po na.
Ayan, panibagong pakain kay Kuya Joy.
Ay, kay bultuhan, di sakit sa kamot na.
Ah, para magyapon, isda magyapon na.
Plus four tayo, forty-seven. Uh! Kala ko kinain na rin ay. Ah, sabagay, dito bibirahin niya sa ano? Dito sa paltik yan oh.
Over pare, ano man?
Grabe likot ng alon. Hindi tayo mga porma. Lampas na kaya dito sa palutang? Ay sa ano, nilagdungan. Pero nakatakbo ng malayo ay. Madulas ang kamay ni Kuya Joy.
Ba't nagpupulo nag-ari? Babawasan mo na yung area mo.
Ayan, dito ulit ang pwesto niyan mga kaga.
Tawasan yung area mo.
Ayan, dito sa panggitna yan. Kaya salamat po at sunod-sunod yung pakain ngayong gabi, ngayong madaling araw.
Wala, nangangarap na
Ganun ang mga pakain, maganda.
Ah, mangarap na naman dito yung buntuhan. Kaya naman ako.
Tawasan yung area ko.
Ayan. Dito na ulit yan kay Kuya Jigs. Ayan, dito bibirahin yan. Ah, para kita lahat. Ah, point five natin, point five. Ito na ang battery mo, battery. Baka bigla abutin ng lobat.
Wala ko Oh, alanganin yan.
Ayan, fifty-eight percent pa ang ating battery ng GoPro.
Mamaya, kaya ako lipat ng lagdong na. Eh, one month.
Hindi na makakarating sa iyo, Kuya Jigs.
Hindi na yan.
Hmm.
Dapat na pati yun.
Ayun.
Oh?
Sayang, hindi nakabukas camera ko. Kitang-kita ko nung pag pagsaganti sa ano ni Kuya Joy ay. Kaya, gar, ito yung ano, guys, oh. Hmm.
Yan mga kaga, ikaapat na pakain to. Sayang talaga ang unang pakain ni Kuya Joy. Dalawa na sana ang pakain niya. Unang pakain niya po ay ano, ah, nap- naputol. Kasama yung lagdon, yung bato-bato. Yung tingga. Ah, siguro hindi niya namalayan, may nagkaroon ng ano, ng lamat yung kanyang bahayan, kaya ayun, ah, na, nadali. Sayang. Pero kagaya nga sinabi ko kanina, ah, siguro hindi para sa kanya yun. At ano, nakawala ay. Kaya maghihintay talaga ng para sa atin, para sa kanya-kanyang ano, swerte. Kung hindi talaga masakit ang aking kamay, nakakapaghulog ako ng ano, ng pamiwas. Hindi nakisama sa akin ano ngayon, sobrang kirot ng aking kamay. Grabe. Dito tayo, dito tayo. Ay. Tayo makaplaster ng maganda ay. Ah. Para kita lahat ng ating ano, bida. Malayo pa pala sa ano to, sa bato-bato. Nakatakbo ng husto ha. Tama ka na ilon. <clears throat> Oops.
Wala akong dawas, wala soda.
Eto na, malapit na mga kaga. Umiikot na isda. Ayun o, ayun o.
Eh, bra.
Ayan o. Yun! Ay! Grabe.
Dublay, dublay.
Mapupunit, mapupunit!
Tanggalin, tanggalin, tanggalin mo na yan, tanggalin mo na.
Mapupunit! Ah. Kamuntik pa mapunit. Ay, junioran mga kaga.
Labi kung labi.
Yun. Ayos na.
Ipin kung ipin.
Thank you. Ganda ng tama, ganda ng ganso.
Eh, balik mo na ulit, balik. Balik yung mata, balik.
Malambot yan, kuya.
Tanggalin. Balik mo yung mata pare, balik mo.
Di, wala namang ano eh, wala, wala daw problema sa ulo. Basta ang wala sugat yung katawan, yung bubong.
Kasi katanggalan pa ka ng ulo yan.
Ayan, thank you Lord. Sa ano, ako nang bahala kay Joy, ako nang bahala magbubuhos dyan. Ayan mga aga. Ah, sikasuhin muna natin yung ating pwedeng gawin. Ah, ayan. Nag-assist sa kanila. Ayan, maraming salamat. Hanggang dito muna mga aga.